Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng bilang ng mga kaso ng dengue, inilunsad ng Philippine Red Cross o P R C ang isang sabayang nationwide clean-up campaign na tinawag na LinisBEATsDengue. Isinagawa ito sa iba't ibang bahagi ng bansa at nakahakot ng mahigit limang libong volunteers para linisin ang mga lugar na maaaring pamugaran ng mga lamok. Kasama sa kick-off event nitong Sabado, February twenty-two, ang paglilinis sa Batasan Hills sa Quezon City. Marami ang nagtulong-tulong sa pagtanggal ng mga basura, pag-alis ng stagnant water at paglinis sa mga kanal. Ayon kay P R C Chairperson Dick Gordon, malaki ang papel ng bawat pamilya at komunidad sa pagpigil ng pagkalat ng dengue. Bukod sa P R C, ilulunsad ng Department of Health o D O H ang kampanyang Alas kwatro kontra Mosquito sa Lunes, February twenty-four. Layunin nitong palakasin ang dengue prevention sa pamamagitan ng sabayang paglilinis tuwing alas kwatro ng hapon. Ayon sa D O H, nananatiling mataas ang bilang ng mga kaso ng dengue sa Metro Manila, Calabarzon at Central Luzon. Paalala ng mga eksperto, ang simpleng paglilinis sa loob at labas ng bahay ay maaaring makapigil sa pagkalat ng dengue. Samantala, muling ipinaalala ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na may nakalaang benepisyo para sa mga natamaan ng dengue kahit hindi na ospital. Para sa iba pang content, follow lamang ang social media pages ng News five.